Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At napakaganda nga po ng pag-uusapan natin. Well, hindi po nagtrending ang KathDen ha. For the record lang po. Para lang po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel natin. Sa mga taong pilit na pinababagsak ang fandom ng AlDubNation. Tayo lang po talaga ang madalas mag-trending. Sila po hindi. At ang nakakatuwa po nito mga ka-AlDub, biruin nyo ha, nasa Conchas Garden si Alden Richards, pero hindi niya po kasama si Kathryn. Kapansin-pansin mga ka-AlDub na may sariling lakad po talaga to. Taliwas po sa mga sinasabi ng iba, kaya po pala nagmamadali si Kathryn, eh may gigs na naman pong pupuntahan. Pansin niyo po ba yung kasuotan ni Kathryn? Marami nakapansin na bakit lang to naka-short. Alam naman natin na mall ang pupuntahan niya. Alam naman natin na talagang kumbaga karamihan na naandun, eh talagang mapapa, mapapansin siya. Agaw pansin talaga yung kaseksihan ni Kathryn. Di po ba? Gaya nga po ng sinabi natin, alam nyo naman po yung mga taga Laguna, medyo sensitive yan sa kasuotan. Pero nabaliwala dahil talagang makikita mo yung maiksing kasuotan ni Kathryn. Agad-agad yun ang mapapansin ng mga ilang netizen. Agad-agad makikita. Talagang pinalalandakan ni Kathryn na sexy-sexy siya. Di po ba? Pero alam naman natin, no doubt naman po ako dyan na sexy po talaga si Kathryn. Pero hindi niya na kailangan pang ipalandakan. Hindi niya na kailangan pang ipakita yan sa mga taga Laguna. Kaya nga po marami agad-agad ang nakapansin sa mga bagay na ganyan. Sabi ko nga po sa inyo, ako may mga point mga ka-AlDub na relax lang, di po ba? Maging kampante lang. Kasi masaya na tayo. Katulad nito mga ka-AlDub, si Alden Richards pagkatapos po ng event o ng mall tour nila sa Laguna, diretso na po siya sa Conchas Tagaytay. Ang nakakatuwa naman po nun, sino ang kasama ni Alden Richards sa Conchas Garden? Gayong hindi naman dun sumipot si Kathryn Bernardo. Ito yung pinapaliwanag ko. Hindi po ba na kumbaga parang may, may ano talaga, halatang halata mo na magkaibigan lang po sina Kathryn at si Alden Richards.
Hindi po ba dapat pagkatapos ng party o ng, ng mga ganitong bagay, eh gutom ka? Pag-perform, paglapit sa mga fans, hindi po ba diretso kayo kakain? Napakaganda sana, no? Pabor na pabor sana to sa mga KathDen fans kung pumunta nga po sa Conchas Garden si Kathryn, di po ba? Pero kaya na sinabi ko mga kaaldab, wala pong pilitan. Hindi ako namimilit. Kumbaga, sinasabi ko lang po ang kumbaga napapanood natin at nakikita. Kasi alam naman po natin na may post din po si Menggay sa kanyang Instagram na nagse-celebrate. Ano to? Nagkataon lang na yung post ni Menggay at yung update ni Alden ay tumutugma sa celebration. Po ba? Kasi nagse-celebrate po si Alden. Nagse-celebrate din po si Maine. O, ano, ano to? Nagkataon lang. Alam nyo, ang daming ebidensya at resibo na magpapatunay po kung sino nga po ba talaga ang relasyon o sino nga po ba talaga ang may karelasyon. Eh, ang AlDub po, hindi po kami nagpapatinag kasi kita nyo naman po, galing po mismo kina Alden Richards at kay Maine yung mga bagay-bagay na nakikita nyo. Lalo na po sa mga kasuotan ni Menggay na mapapansin nyo sa kasuotan ni Alden Richards. Bagamat maraming kwento, maraming ganito, maraming ganon, okay lang po yan. Hindi naman po tayo basta-basta nagpapa-apekto. Sabi ko nga po sa inyo, ako dito sa channel ni Mister Destiny, kung ano yung nababasa ninyo, napapanood, napapakinggan, relax lang. Di po ba? Kahit, kahit naman po kasi ano yung ibato nila, kahit kasi ano yung sabihin nila, okay lang po yan. Kasi alam naman po natin na wala po talagang relasyon sina Kathryn at si Alden. Kasi kung meron po, sa twenty-four oras lang po, malalaman nyo na eh, yung mga interview ni Aubrey Carampel. Di po ba? Alam naman po natin at hindi naman lingid sa kaalaman ni Aubrey Carampel na kumakalat po ang issue kina Kathryn at Alden. Pero bakit hindi niya ginawa naging topic yun? Bakit hindi yun ang pinaka-front ng pagiging interview niya? Sinasabing maraming kikiligin. Normal lang yung sasabihin ni Alden, masaya kami. Di po ba? Kaya ang sabi ko sa inyo, kahit saang interview, alam natin na papabor at papabor ito sa G M A at sa A B S C B N. Pero bakit hindi nila i-push? Di po ba? Na may something na sa kanila. Oo. Di lalo mas kakagatin pa po yun ng mga netizen.
Kaya lang wala eh. Kaya nga po walang push o hindi ito binabalita ng twenty-four oras. Kasi nga po, wala talagang relasyon sina Alden at si Kathryn. Kaya nga po ako, hindi ako naniniwala sa mga sinasabi nila na, ah, Mister Destiny, umamin na si Alden. Sinabi na ni Alden kung sino yung totoong mahal niya. Sinabi na ni Alden, pinaramdam na ni Alden. Puro ganun naman po sila eh. Kapag sila okay lang. Di po ba? Kahit wala kang ebidensya, kahit wala kang resibo, masaya po sila. Pero sa totoo lang po, paano nyo masasabi kung umiiwas po yung dalawa sa isa't isa? Yung tipong dapat si Kathryn kasama ni Alden, nakakain sa Conchas. Di po ba? Eh, schedule po nila ngayon eh. Bakit parang nagmamadali siya? Parang, kumbaga, may hinahabol siya gayong Sabado naman po o weekend naman po. Di po ba? O Sunday, walang pasok. O sabihin na natin na imposible naman po na magkaroon siya ng photoshoot, T V commercial. Eh naka-schedule na nga po sila ni Alden Richards. Lahat po ng mga commitment, eh ano na yan, kumbaga wala na yan, erase na yan sa araw po mismo ng mall tour. Pero pansin nyo, di po ba, na iniwan si Alden Richards, hindi man lang sinamahan. Doon pa lang may mali na eh. Doon pa lang masasabi nyo na may punto naman yung sinasabi ni Mister Destiny. Kasi mas pumapabor pa rin pa sa AlDub eh. Mas AlDub pa rin po nananaig kahit sa social media, kahit po sa Instagram, sa Twitter. Yung cut din parang nawawala na. Hindi po parang, talagang nawala. Yan po yung re- patunay. Respeto na lang po sa mga ayaw pong maniwala. Ah. Hindi ko po kayo pinipilit. At dito po sa channel ni Mister Destiny, lahat naman po ng mga gusto nyo pong mapakinggan, mapanood, eh makikita nyo naman po. At least tayo may ebidensya at resibo. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.